Magandang araw mga mare! And for today's video, kakain po tayo ngayon ng mainit at masarap na taho. Paglabas ko ng bahay, nakita ko yung nagsisisigaw ng taho, taho. Wari ko hirap na hirap na sa pagbuhat ng kanyang dala-dala. Dali-dali akong kumuha ng baso at sabay senyas ng dalawa po. Tamang-tama sa binista akong pandesal na may itlog at keso. Tayo nang kumain mga mare. Thank you Lord for the blessings. Pagkatapos mag-almusal ay lumabas ako at hinarap ko ang aking mga halaman. Kung bakit kasi sa hinaba-haba ng tag-ulan, ganun din katindi ang araw. Kawawa naman yung mga halaman ko, inalisan ko ng mga tuyong dahon. At inalis ko na rin yung mga damo-damo na nakikitira sa paligid nila. Ilang buwan ko rin hindi naasikaso ang mga halaman na to. Sabi siguro ng mga halaman ay salamat, napansin din kami. At winalisan ko na rin ang paligid nila nang sila'y walang masabi. Pasalamat kayo at sinipag ako. At pagkatapos maghalaman ay nakaramdam ng gutom. Tamang-tama naman at nagyaya yung kapatid ko sa Dunkin' Donut at nagpapabili daw ang kanyang Junakis. Sabi ko'y tamang-tama at talagang ako'y gutom na. Umorder ako ng kanilang queso duo. At hindi pwedeng palagpasin ang mainit na kape. Bumili na rin ako ng ekstrang donut para ipasalubong sa anak ko. Isa rin sa flavor na gusto niya ang nutty chocolate. Tiyak nakakabog na naman ang dibdib ko sa kapeng ito. Pag naamoy mo na kasi, hindi mo na mapigilan. Kape tayo mga mare. Thank you Lord for the blessings. At pag uwi ko naman sa bahay ay dali-dali na ako nagbasta ng aking lulutuin. For today's lunch, nag-request ang anak ko ng kalderetang manok. Simpleng luto lang naman ang gagawin ko dito. Hiniwa-hiwa ko na nga ang bawang at sibuyas at binalatan ko na ang ibang sangkap katulad ng patatas, ng carrots at ng bell pepper. At una ko na nga rin prinito ang mga ito. Bahagya ko lang naman itong pinapula. Pagkatapos ay hinango ko na at sinet aside. Sinunod ko na nga rin iprito dito ang manok. Bahagya ko lang naman pinapula ang mga ito. Sandali ko lang naman itong lulutuin. Mas madali naman kasing lutuin ang manok kaysa sa baboy. At gutom na rin nga daw ang anak ko kaya kailangan paspasan, kailangan walang paligoy-ligoy. At ginisa ko na nga rin dyan ang sibuyas at bawang kasama na ng manok. Hinalo-halo ko lang hanggang sa masangkot siya. Kung tutuusin ay marami pang ibang sangkap na pwede pang ilagay para sumarap ang kaldereta. Naglagay na ako dyan ng tomato sauce at konting patis. Naglagay na rin ako ng liver spread dyan para lalong sumarap. Hinalo-halo ko lang at nilagyan ko ng isang basong tubig. Tinakpan ko lang ito at hinayaang kumulo ng ilang minuto. Habang naghihintay na maluto, napansin ko yung green tea na pinadala sa akin ng anak ko galing sa ibang bansa. Ipinamigay ko na nga yung iba at baka masayang pa. Bumili na nga rin ako ng lemon at honey para makumpleto. Sabi nila mas maganda daw ang green tea kesa sa red tea. At nagbuhos na nga ako dyan ng mainit na tubig. Hindi ko na pinuno yung tasa ng tubig at baka hindi ko maubos. At piniga ko na nga yung kalahati ng lemon. At nilagyan ko na ng 3 kutsaritang honey. 2 kutsaritang honey lang ang nilagay ko dyan pero dinagdagan ko pa yan ng isa Kasi ang feeling ko matabang pa. Masarap inumin to habang nagre-relax-relax tayo mga mare. Habang nagluluto or habang nanonood ng TV. Lalo na sa panahon ngayon na maraming nagkakasipon, nagkakaubo dahil sa panahon. Kesa uminom ka ng maraming gamot, iyan na lang ang inumin natin. Makakamura ka na kaysa sa gamot na bibilin mo, masustansya pa. At binalikan ko na nga yung pagluluto ng kaldereta. Nang medyo maiga na yung tubig at medyo malapot-lapot na, isinama ko na yung mga gulay. Hinalo-halo ko lang uli at dinagdagan ng konting tubig. Tinakpan ko uli at hinintay kumulo.
Lo.
Hay, at pagkabango-bango na ng amoy. Nilagyan ko lang ng dalawang sili sa ibabaw para may sipa ng konti. Nakakakilig. Hindi naman kami masyadong mahilig sa maanghang kaya tinanggal ko agad. Props lang, ganun. At nang matapos na nga ang pagluluto ko ng aking kaldereta ay tinawag ko na nga aking anak para kumain. Medyo nakakaramdam na nga ako ng gutom kaya dali-dali na nga ako naghain. As usual, dalawa lang naman kaming kakain. O heto na mga mare, kain na tayo. Thank you Lord sa blessings.